Good afternoon guys. Again, ito po yung account ko. Yung nagsasabi na hindi daw mahanap yung face, yung Facebook account ko. Ito po yun. Ito po yung account ko. Paki-message na lang po or i-add nyo. Nakalagay naman po dyan eh. Oh, ito yung contact number ko. Sa mga hindi nakakahanap, ito po yung profile ko. Ito. Ito po yun, oh. Ito, nakapost po lahat yan ng mga ano ko. Nakapost po lahat yan. Sa mga naghahanap po na sabi hindi ko raw ko na makita, ito po yun. Nakapost po lahat yan. Ito po yung ano ko, profile ko. Yan po yan. Thank you. Add nyo na lang po or mag-message kayo or, or sa contact number na yan.